Ngayon nakapark sa amin guys. Mababa rin to pero medyo mataas pa rin. Ayan sila guys. Yung kalsada namin guys, oh. Na. Kabilis ng tubig guys. Ah, uh, kanina eh, nandun pa lang sa tapat ng school. Ngayon guys, oh. Na, nagmistulang ano na sa amin guys. Ano. Malakas ang ulan guys sa ano, sa bundok. Sabi rin ng mga tropa natin doon. Mga kaano natin. Huwag naman sana bigla lumalim guys. Uh, sa kapitbahay namin guys, oh. Oh, need help daw, help, help.
Paano mag-vlog?
Ayan guys.
Ang dami.
Ayan na. Habilis.
Mabilis ah!
<laughs> Minuto lang ah.
Minuto na talaga. Ito na ito sa ano. Ano mataas yung ano eh. Maganda yan.
Nataas pa to. Tumutunog pa yung bote, boss ah.
Red horse.
<laughs> Tama, bote ni Tata Mars oh. Guys, nasasakal kasi sa kalsada guys, kaya ayaw tumawid ng tubig sa kabila. Dito lang tangkal ano.
<laughs> Kawawa yun doon sa gawin yan.
Malawakan to guys. Hindi na rin namin na iahon yung mga sasakyan namin. Kaya dito na lang sa tapat ng bayan namin ano guys.
Di ba pwede ano yun yan?
Ha? Ha?
Di pwede ano yun yan?
Hindi pwede eh. Dapat ano yan, bulldozer na yan. Problema dito yung mga ahas. Marami yan.
Libre sa ano. Mas malakas pala dun eh.
Malalim na doon sa school na yun, baywang na siguro. Siguro guys, nasa ano lang to ba guys? Nasa ten minutes.
Okay, nasa binti ko na.
Nandun pa lang yung tubig kanina guys. Eh bumili lang kami sa tindahan. ten minutes pa lang nakakalipas. Ito na agad tubig.
Bilis tumaas ano.
Salamat guys sa uh, bakuran namin eh, medyo mataas pa ng unti. At sa kakulong guys ng pader kaya hindi na ano ng ano, tubig.
Pangas ng bote oh. Sponsored kaya yan. May kagat.